Ah, ganda sa gabi. Oh. Ito ang, ano tawag dito? Luneta.
Nasa doon. Ano ba? Ano tawag dito? Park.
Daming ilaw.
Sige, tandaan natin.
Ang daming ilaw. Ayan, oh.
Ay, alam mo, nagbabanggaan dyan.
Sakit sa mata. Ang dami. Ah. Ito ang, ano tawag dito? Freedom Park.
Ay.
Ah. Doon tayo sa may Plaza Lucero. Titingnan natin sa gabi. Kasi po nung nakaraan, binidyo natin ay araw. Ngayon naman po yung gabi. Makikita po natin yung kaibahan ng Plaza Lucero naman sa gabi. Ito po yung papuntang palengke. Ayan, nakita nyo yung ilaw. Ang dami.
Hmm.
Hmm. Ang ganda ng ilaw nila. Oh, dami, dami. Hmm. Hmm. Sinundo po namin yung aming bebe sa Walter. Ayan. Kami po ay pauwi na. At dito po tayo dadaan sa papuntang palengke ng Cabanatuan. Ayan. Sa gabi, ganyan po ang style nila. Madaming ilaw. Uh, makikita nyo rin po yung Plaza Lucero sa gabi. Oh, daming bumibili ng chicken. Oh. Oh, ayan, bilihan ng mga ihaw-ihaw na chicken. Kabilaan po yan. Oh. Sisig, yan. Bilihan ng sisig, lechong manok. Ayan, oh, yan. Ito po yung malalakas dyan. Yan, tindahan po na yan. Malakas yan. Ayan. Dahil bumibili. Yan, liliko na po tayo dyan sa kanan. Ayan na yung papuntang Plaza Lucero. Makita po ninyo, ang dami ding ilaw. Yan, ito po yung gilid ng simbahan. Ayan, yung kanilang katedral. Katedral ng Cabanatuan. Yan. Ingay mo, baso ka. Yan po yung Plaza Lucero sa gabi. Tingnan nyo. Hmm. Ayan po. Oh, oh, di ba? Yan ang Plaza Lucero sa gabi. Oh, di ba? Daming ilaw, daming tao. Mm. Mm. Daming tao sa gabi.
Sige, tingnan mo na ano mo.
O, kita ko yan. May mata ako sa gilid. Mm.
Oh. Meron pang kumakanta. Hmm, ayan oh, Plaza Lucero sa gabi. Hmm. Daming ilaw.
Sige.
Tayo po ay liliko na.
Uy, malagpas ka na.
Lumalagpas. Oh, ito na ang Aduas.
Ah.
Ayan. Ito na ang Barangay Aduas. Shoutout po sa taga Cabanatuan. Ayan. Mga taga Cabanatuan at taga Aduas, shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Nandito na tayo sa Barangay Aduas. Ayan. Kita nyo, ang tricycle, dami oh. Kabilaan, dito na lang yung kanilang garahe. Oh.
Ah,
Oh, ayan na yung garahe nila, oh, kalsada. Oh. Oh, ayan.
eh, sakto, katabi ng bilihan ng mantika.
Oh, ayun, bilihan ng chicken tsaka oil. <clears throat> Ah, bukas na yung kainan dyan, oh. Oh, ayan na. Dito po yung bilihan ng
Doon pa sa kabila.
Chicken Joy. Doon nga, sa may tabi ng bilihan ng mantika. Sa gawi doon. Yan.
Eh, kailangan, ano, magpark ka lang sa isang, ano, tsaka maraming,
Ayan, may maluwag.
oo, ah, wala. Uy, wala, maluwag. Ano, sa, ay, sa gabi dito.
Ayan. Ayun, sa pagitan ng tricycle.
Tapat ng nakasara. Ayan, dito.
Oh.
Sakto, ang galing. Maluwag.
Eh, darating tayo eh. Ito yung Sasakyan Bakery, ayun, oh, bagong bukas. Ayan.
Sputnik. Ano kaya yun? Star Bread. Bumili nga ako pambaon ko bukas.
Oh, guys, sige, no, dyan, oh.
Do, doon, anak mo.
Ay, may, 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 may maarte sila, mami.
Ha?
Maarte.
Oh, dahil tinapay, oh. Dahil tinapay. Bago lang po bukas to eh, bakery na to. Oh. Sa Aduas. Dito sa Aduas po, maraming, karamihan po kasi dito sa Aduas, mga paupahan. Kaya kita nyo, kabilaan ang tindahan ng mga ulam. Ayan, oh. Yun, oh. Kita nyo yung tindahan ng ulam na yun. Ah, mula umaga hanggang gabi. Hmm. Continuous po yung pagtitinda nila ng ulam. Yan.
Dito naman mga chicken chicken, yung pritong pakpak, pritong laeg, breast, gano'n, yan, yan. Tapos yan, bilihan ng itlog. Hmm. Karamihan po kasi dito mga paupahan, kaya itong street na to marami nagtitinda ng mga sari-saring ulam. Yan. Tapos ito nga, bagong bukas lang tong bakery na to. Yan, oh. Bibili daw siya mamaya pag um, pauwi na. Ayun, ayun doon sila. Ayun, bumili ng mantika si Mami. Tapos si Hana, ayun, bumibili ng chicken. Kasi yung ulam namin ay minudo. Eh, mas masarap yung chicken na chicken kaysa sa minudo. O, ayan ang binili niya. Ayan, maraming bumibili rin dito. Dami humihinto rito bumibili. Hmm. Egg and Oil Depot. Ayan, oh. May nakasulat. Oh. Egg and Oil Depot. Super convenient. Dito po sa Barangay Aduas. Shoutout po sa mga uh, taga Aduas. Ayan. <clears throat> Kaya lang, kumbaga, uh, yung lasa nung tinitinda nilang manok, eh, siyempre, iba yung timpla na gusto mo kaysa doon sa timpla nila, di ba? Kumbaga, pagtsatsagaan mo kung ano yung timpla nila. Ganun ang style. At mm, kumbaga yung kung gusto mo ng lasa na gusto mo, eh ikaw magluluto. Kumbaga, ganun. Ayun, dahil bumibili, oh. Kasi nga naman, kung galing kang trabaho at magluluto ka pa, eh kapagod din. Samantalang yan, halagang ewan ko kung magkano ngayon po ang isa ng chicken. Dati eh trese eh. Ngayon daw po ata ay eighteen na isa eh. Nung chicken na pinirito, yung pakpak na may kasamang kapirasong laman. Kumbaga. <clears throat> Yan. Dahil bumibili, oh.
Kaya minsan, pagka dadaan ka dito sa Aduas, kabilaan maraming nakaparada dahil nga sa mga bumibili. Hanggang dun po yan sa may seven eleven. Yung seven eleven din po na yon, bago lang bukas din po yun, seven eleven na yun. <clears throat> Kabubukas lang din. Kasi matao nga po rito sa Aduas. Halos twenty-four hours ang tao dito sa Aduas. Ah, kabilaan, kumbaga. Mga bumibili at mo, tuloy-tuloy ang mamimili. Oh. May umaalis, may dumarating. Oh. Hmm. Ayan, bibili din ng chicken. Oh, ayan, oh. Ito naman huminto. Oh, itlog naman na pinarito. Paprito-pritong itlog. Oh, ayan. Mantika. Diyan din po ang bili yan. Hmm. Sa mga bago pa lang po sa aking channel ay pasubscribe naman po sa aking channel. At mm, hindi, hindi po ako gaano nakapag-video ngayon dahil sa may trabaho po kasi akong ginagawa sa bahay. Sa aming greenhouse, nagpapalit po ako ng net dahil sa <clears throat> yung net na inilagay ko ay medyo madupok na. Kaya nagpapalit po kami ng net para pinapasok na po kasi ng mga insekto, lalo na po yung palaka. Yung palakang tetot, saka yung palakang saging. Eh, kinukutkot po nila yung coco peat pagka pumupunta sila doon sa loob, eh, mamamatay po yung coco peat. Kaya ang gagawin ay paliga, obligadong palitan na po yung net. Eh, bumili po kami kanina ng five meters, eh, kulang pa po ng eleven meters, kaya bibili pa kami ng eleven meters. <clears throat> Medyo mahal din po kasi. one hundred thirty-five po ang isang metro. Kaya yung bibilin mong uh, eleven meters, eh, halos nasa one five ang magiging presyo. Kaya medyo mahal din. Kaya sabi nga po ay ipon-ipon po muna. Ayan, tingnan nyo, dahil bumibili nung sa bakery, oh. Hmm. Bagong bukas lang po kasi bakery nito. Hmm. Dahil bumibili. Malalaman na lang po sa lasa kung masarap.
Wala na akong pambili ng tinapay.
Ay, bakit na? Wala ka ng pera?
Wala akong dala ko eh.
Ayun.
Mas mapasyan mo.
Ano yun? Dami nilang klase ng tinapay. Hmm. Ayun po yung aking anak. Bibili siya. Ay, bumibili, no? Malalaman po yung lasa kung masarap. Pagka masarap, eh, mauulit ang pagbili. Yung iba po kasi hindi masarap magluto. Ah.
Oh, okay na?
Ayun, bibili pa siyang tinapay.
Anong tinapay ba yun? Masarap na?
Malalaman.
Tingnan natin. Asan ba siya?
Ayun. Ayan na sila magmami. Ang bango ng chicken. Oh, yung batang estudyante, oh. Nes, mga sinundo nila ng mga sinundo ng nanay at tatay niya gabi na. Ngayon pa lang uuwi. six thirty na. Umaga. Tapos gigising na naman ng maaga bukas, papasok. Kahirap ng estudyante. <clears throat> Kaya kailangan po eh sa mga estudyante, pag nag-aaral, aral po ng mabuti para hindi po masayang ang pagod nyo. At hindi rin mapasayang yung pagod ng inyong mga magulang. Ayan, oh, tingnan nyo, oh, alas sais trenta na ng gabi. Hmm. Kasama pa yung bata. Hmm. Hmm. Kasama pa yung bata sa pagsundo sa kanyang ate. Hmm. Hmm, gabi na. Hmm.
Bango na ka.
Bumili ka din, May?
Hindi. Ano ba?
Pwede bumili kayo, ate, masarap.
Ano ba? Ha?
Tumingin kayo, medyo may lasa-lasa.
May lasa lang.
Ayun na, yung lakas.
Tikman mo nga mami yung ano.
Ano ba yung lakas na yun, no? Lakas six. Ah.
Palihim.
Ano kaya yung, ayun yung nasa ilalim na yun, yung ube.
Ube crinkle?
Oo. Limang piso lang. Oh.
Ang bango ng mami. Aba, ikaw. Ikaw bibili. Bicho.
Paano malalasahan?
Ay, buko pala.
Malasa. Tikman mo anak, ano lasa?
Buko daw. Baka parang pandi ko.
Sige nga.
Hindi ko bet.
Tikman mo.
Nakikita ni ate yung reaction ko pagka hindi ko nagustuhan.
Parang pan de coco, pero nakabulat-bulat.
Yung unyog niya sa ibabaw.
Hmm. Ano ma'am? Sarap na. Para sa size.
Ay, kainin mo nga yung size mo. <clears throat> Ayan, tingnan natin yan. Yung lakas sa kayo of Vic Rickles. Hindi na makakain ng kanin.
Sarap to.
Bicho.
Ham and cheese.
Magkano?
Sais.
Oh, mura. Sabihin mo sa mami mo. Oo nga. Sarap nga.
Bukas daan tayo bukas. Agahan natin.
Harap po siya. Ito. Ham and cheese, masarap nga. Parang bitchi-bitchi ibabaw, no?
Ang bango ng manok.
Mama.
Masarap yung ham and cheese, mami.
Parang bitchi-bitchi pero masarap.
Sige, kain. Ang ipin ko. Hmm, meron talaga nakalagay na ano.
Sarap.
Hmm.
Ayun na.
Napaipin ko yan.
Masarap siya.
Oo, oo nga. Hindi ko in-order yung ham and cheese mo. Bukas na umaga.
Hmm.
Ha?
Pagpunta doon kila tito.
Empanada chicken, tsaka empanada cheese.
Yun, oh. Dapat gano'n. Ayun na, empanada cheese, oh.
Ensaymada. Masarap din siguro ensaymada.
Oo ah.
Dami nilang klase pala, oh.
Ah, masarap to.
Ayun na, may empanada choco pa pala, anak, oh.
Isa nga po ng lahat.
Oh, tigi-tigisa, pwede.
Ah, pwede, oo.
Oo, oh, tigi-tigisa.
Ah, amaya ba? No, no.
Mm.
Ano kaya yung kali...
Ya, ilan lang yan?
Ano,
one, two, three, four, five,
ano kaya lasa ng kalihim?
Ang dami-dami niya.
six, seven, eight, nine, ten.
Ha?
Ano kaya lasa ng kalihim?
Hindi.
Ay, dos lang.
Ano ba? Ay, oo nga, ano.
Kamura naman.
Iglesia kaya yan? Anak, dos, doon din eh, dos lang. May malapit sa ano.
Hmm, tayo na. Gugutom na ako.
Ayan.
Ah, yung toasted, yun, masarap din yun, oh. Toasted bread, fifteen.
Bumili akong toaster, kaso.
Ayan, oo, ayan.
Siyempre, asa sa sa kape. Ang mamaya din.
Ha?
Wala mo na yan.
Hindi pa tapos eh. Ayan, nag-go na po kami.
Okay lang yan.
Pauwi na kami. Kabili na kami ng tinapay.
Hindi pala mami magtatagal yung manok dun eh, no?
Eh, ang style pala doon, ikaw ang kukuha.
Ama. Ah, yun maganda. Yung mapipili mo yung gusto mong parte.
Mm-hmm.
Oo.
Hindi nga magtatagal yung manok Kasi iaahon pa lang, ta kumukuha na.
Kasi iahon pa lang, may, kumu- may kumukuha na. <laughs>
Ah, eh.
Gano'n kaya kita nila dyan? Malaki siguro.
Binibili kasi anak yun, nakatimba.
Hindi, nagtitim, may nakita ko tinit...
Hindi, hindi. Kasi kay Santos ka na, ano. Dito sa eskwelahan. Nagaganyan sila kalabi. Bibilin mo yung isang timba yun. Nakatemplado na yun.
Hmm, templado na.
Oh.
O, tapos prito ka na lang ng prito.
Abit hindi natin gawin sa atin.
Ano? Naman eh.
Pwede yun ah.
Pwede rin, di ba anak, no? Oo. Magkano ang presyo? Magkano isa, anak?
fifteen.
Oh, di benta mo din. Di, di, bibilangin mo siyempre kung ilang piraso.
Hindi, talaga may kita ka doon. Alam mo, kaya nga lang, siyempre, ipiprito mo yun.
Oh.
Aba yung mantika nun yung mumurahin lang.
Mantika.
Tas hanggang, hanggat nakakaprito, piprituhin.
Hanggang di umiitim, gano'n. Hanggang hindi umiitim.
Hindi, ang style nga doon, yung sinasabi ko nga, pag maitim na yung mantika, ano ba, maitim na maitim na, lagyan mo siya ng, ah, uh, ano, coco, ano?
Ayun. Hanggat ano.
Kokopit.
<laughs> Hindi, nak, yung, ano tawag doon, yung kulay puti na parang gawgaw.
So,
<laughs> Harina.
Yung hindi, hindi siya basta harina. Coco, ano?
Hindi kasi Coco.
Ano?
Ay, anak, ayun, oh, yun, sinasabi.
wala na laman eh.
Ala, ano. Yung, ano, cornstarch.
Yon, cornstarch, nak. Kahit gaano kaitim yung mantika mo.
Nga, oh. Subukan mo muna sa bahay.
O, Tine, si Pongpong, ano ba ang ano ito? Ah, Tine. Ah, eh, pwede naman, kaso, ah, dito pa kami sa, pauwi pa lang kami.
Ganun ang style. Lalagyan mo ng...
Ah, siguro, bigyan natin Nenet.
Oh, ayan, hanggang dyan na lang po muna yung aming video.
Ay,
Pauwi na po kami. Ayan.
oo, oo, oo.
Dito po ako naggagas.
Eh, pwede yan, lalagyan sa ref.
Dahil dito po sa gasolina to ay fifty-four and twenty centavos lang po ang diesel.
Okay, thank you.
Oh, ayan, dito na po tayo.
Ay, nga ba itong kapitbahay natin, ano?
Pauwi na. Uh, hanggang sa muli po. Bye-bye. Ay, tinanggal yung hams.
Ay, oo nga.
Wala yung hams doon. Oh, ito na lang, oh. Doon, wala yung hams na.
Hindi, better off na.
Hmm.
Pwede na lang ako ng carrots doon sa
So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Don't forget to subscribe sa my channel. Bye-bye. Good evening.
yung